Niya, di ba?
Eto na.
Talagang wala kang kwenta, Beyonce. Pinta kasi Nidora.
Pati kamay pala pilay na eh.
Nidora! Nidora! Nidora!
Ayun.
Nidora, mabuti naman at alam mo pa rin pala kung saan tayo nakatira.
Mama, patawarin niyo po ako.
Patawarin? Eh, sinuway mo ako? Sa ginawa mong pagsama dyan sa Anselmong yan, parang kinalimutan mo na rin ang babaeng nagdala sa'yo ng 9 na buwan sa kanyang sinapupunan. Ang babaeng handang ibigay ang kanyang buong buhay para mapaayos ang buhay mo!
Mama, kung mahal niyo po ako talaga, maiintindihan niyo po na ang tanging kasalanan ko lang po ay ang umibig. Mama, mahal ko po si Anselmo.
Oh.
At siya po ang magiging ama ng anak ko. Mama, kung naiintindihan niyo po, kung nakikita niyo po, magiging ina na rin po ako. Tulad po ninyo, Mama. At bilang ina, alam ko naman po na alam niyo na dapat ang gagawin ko ang pinakamakakabuti sa aking magiging anak. Kaya Mama, nagmamakaawa po ako sa inyo. Mama, tulungan niyo po kami ni Anselmo. Mama, kailangan po namin ng tulong niyo. Mama, parang awa niyo na po.
Sinabi ko na nga ba, gagamitin ka lang ng Anselmong yon para makaranas siya ng marangyang buhay.
Mama, hindi po. Nagkakamali po kayo, Mama. Mama, malubha po ang sakit ni Anselmo at kailangan po namin ng tulong niyo, Mama. Kayo lang po yung makakatulong sa amin eh. Mama, parang awa niyo na po. Kailangan po niya maoperahan sa lalong madaling panahon, Mama. Kundi mawawala siya. Mama, para sa ano ko to? Mama.
Kailangan niyang opera.
Po.
Magkano ang kailangan niya?
20 mil po, Mama. Mama, tulungan niyo po ako.
20 mil.
Tulungan niyo po ako iligtas si...
20 mil? Maliit na bagay.
Opo.
Ibibigay ko sa iyo agad yan para maligtas ang buhay ng pinakamamahal mong Anselmo.
Talaga po, Mama. Salamat po. Oh. Mama, salamat.
Nidora, ibibigay ko sa iyo ang 20 mil sa isang kondisyon.
Nako! Nako!
Ang akala ko yung nangangailangan ng dugo, ibibigay yung dugo ni Yayamot. Parang ibibigay.
Grabe ka.
<laughs> Pero ewan ko, may kondisyon.
Ano yun? Ano kondisyon yun?
Well, alamin natin kay Gingging.